Hello mga lods. Ah, sa video ito ay papakita ko sa inyo yung aking pamamaraan sa pagpupurga. Yan. Kasi pupurgahin ko itong dalawang biik ko. Yan. So, kuha lang ako ng konting feeds. Konti lang, yung, yung tamang maubos lang nila. Yan. Then, uh, lalagyan natin. Dalawa kasi yung biik. Dalawa yung biik ko. Kaya dalawa yung ilalagay ko uh, pamurga, powder. Babasahin ko siyang konti para kumapit. Konti lang para kumapit lang yung powder. Yan. Tapos, lalagyan na natin dito. Yan. Ubusin nila yon. Bigyan ko muna yung aking uh, mga inahin. So, yan na nga mga lods. Uh, napurga ko na sila. Yan. Tingnan nyo, oh. Ubus nila. Uh, nasimot nila yung yung pamurga na binigay ko sa kanila. Yan. Kasi ito yung gagawin kong barako at inahin mga lods. Ayan. Ayan. Kaya uh, pinurga ko sila kasi hindi pa sila napupurga mula nung iwinalay ko sila. Pero ito, ito kasi yan, itong lalaki, nakuha ko yan na kuwan na mga lods, napurga na yan sa may-ari. Oh, pinurga na yan nung may-ari bago ko siya nakuha. Ngayon, isinabay ko na rin. Sinabay ko na rin dito sa aking gagawing inahin. Yan. Kaya napurga siya uli. So, yan. Hindi naman kaso yun mga lods, walang kaso yun. Uh, maganda nga yun at na-deworm siya uli. So, yan. Ganun lang. Tignan nyo, nasimot na mga lods. Ihahalo lang siya sa feeds nila. Yon. At ito naman yung aking mga inahin at biik. So yan. Uh, siya nga pala mga lods, nag-disinfect ako dito sa kanilang kulungan. Uh, hindi ko na napakita sa video dahil nga nalobat yung aking cellphone kanina. So yan. Sa mga susunod na pag-disinfect ko sa kulungan, papakita ko sa inyo. Ito yung aking ginamit. Ayan, yung Major D. Tapos andito siya, nilagay ko na lang dito yung yung aking inihalo sa tubig. Tapos ito yung ginagamit kong pang spray mga lods. Ito. Yan. Spray ko yan pagkatapos kong maglinis. Uh, maalis yung mga dumi, ganyan. Tapos yun ang pang-spray ko mga lods. Yan, pang-spray ko dito sa buo, buong kulungan nila. Tapos dyan sa crib, sprayan ko rin yan. Tapos dyan sa bahay ng aking dalawang biik na yan, uh, in-sprayan ko na rin yan buo. So ganun mga lods. Yan, sana nga ay magtuloy-tuloy itong ating uh, ginagawa mga lods. Ayan sila oh, ang aking mga healthy piglets. Yan. Malulusog naman sila, awa ng Diyos, wala namang uh, problema. Yan. So next week mga lods, uh, kami ay magkakapon sa mga mga lalaking biik. Yan. Uh, siguro nasa lima ang lalaki sa aking mga biik mga lods. Kaya yan yung uh, kakapunin sa next week. Yan. And then tuloy ko na yun mga lods. Uh, in- injectan sila ng uh, hindi ko alam kung ano yung i-inject ng aking technician. Siguro uh, multivitamins, yan. Yung kanilang i oh, yung i-inject sa kanya, sa kanila. So yan. So ito mga lods, pagkatapos na kumain, hihintayin ko ito hanggang dumumi para aking dadakutin na. Yon. Para mapanatiling malinis yung katawan. Yan. Kasi pag iniwan ko ito, mamaya madudumi ito, mga kalahating oras siguro ba, pagkatapos niyang kumain, kalahating oras, dudumi na yan. Yan. Eh kung napabayaan niya, nako, madikit, madikit, didikit sa katawan ng inahin. Eh, mahirap linisin. Kaya hintayin ko yan hanggang mamaya. So yan, hanggang dito na lang mga lods. Uh, ito yung update lang sa aking mga alaga. Yan, and then pinakita ko lang yung paraan ko ng pagpupurga sa aking mga biik. Yan. So hanggang dito na lang mga lods. Happy farming sa ating lahat and God bless. Yan. Bye-bye.